Magandang araw po sa atin lahat mga kagulay. Ngayong araw, ah, nandito po tayo sa Camarines Sur. Dito po yan sa Ocampo. Ano po? Ah, dito po sa demo site, isa po sa nakatanim dito, ito pong ating pipino, si Legacy F one. So yan, makikita nyo mga kagulay. Ang taba, no? Ang taba ng dahon, ang lalaki ng bunga. So yan, ito yung bunga niya mga kagulay. Yan. Yun. So yan po ang bunga ng pipino at ang pangalan po nitong pipino si Legacy F one. So napakaraming bunga mga kagulay. Ito. Yan, bunga. Yan. So ito pa. Ang dami. Yan. So kung titingnan nyo, uh, parang hindi siya napapansin yung kanyang bunga kasi nga napakalago nitong halaman, napakataba ng dahon. Pero kung sisilipin nyo po sa ilalim, titingnan natin sa ilalim. So ayan yung kanyang bunga. So yan, yan, no? Yan po. Si Legacy mga kagulay, ito po ang pipino na ang kanyang kulay po ay uh, green na green. Ano po? So minsan nga napapagkamalan po itong pipino daw na galing Baguio. Pero actually, so dito po sa area, uh, dito po siya tinatanim, hindi po galing sa Baguio. Minsan kasi yung mga buyer, akala nila galing daw sa Baguio. Ano? So ito pong Legacy F one, so pwede po siyang itanim kahit sa anong panahon, kahit saan na lugar, pwede rin po siya. Yan. At sa edad po na forty days, forty-five days, mag-i-start na po kayong mag-harvest. So yan po si Legacy F one. So ito pa. Yun. Ano po? So yan. So napakadaling pagkakitaan mga kagulay. At yung presyo ngayon dito sa CamSur, dito po sa Bicol, so ito pong Legacy, medyo mataas po yung presyo ngayon. So nagpipresyo po siya forty pesos bawat kilo, no? So kasi pag ganito pong buwan, December, ano po, hanggang January, so napakagandang magtanim po ng pipino at mataas po yung presyoan. So yan po mga kagulay. Yan yung bunga ng Legacy F one. No? So tandaan nyo po lamang ano po, sa edad pong forty days, forty-five days, maaari na pong mag-harvest. Yan. Then, akma po siyang itanim dito sa Bicol, kahit anong panahon, kahit anong lugar. So yan po ang ating Legacy F one. So yung kanyang kulay mga kagulay ay dark green. So yan po, no? So yun lamang po mga kagulay. So kung magta-try po kayong magtanim, itry, itanim nyo na po, itry nyo na si Legacy F one.